Hi mga mima ko, ipasyal ko naman kayo sa The Book Museum ng Marikina. Tara! Pasyal ko kayo dito sa The Book Museum. Marami tayong makikita rito at matututunan. Maganda dito ang mga bata ipasyal. Napaka-educational niya. May entrance dito, 200 plus bawat isang tao. Sinama lang ako ng anak ko dito, college na yun, pero kailangan pa nilang pumasyal sa mga ganitong lugar. Maraming mga sinaunang kagamitan ng mga sinaunang Pilipino. Kaya mag-i-enjoy ang mga kids, lalo na mga kids. Malawak to pag sa labas niyo tingnan maliit, pero pag pumasok kayo, ang laki-laki, ang luwang. Marami siyang mga koleksyon. Kaya pasyal na kayo, nasa Marikina lang yan. Thank you for watching. Sa ulitin.